Good afternoon to everyone! Ayan, tuturuan ko kayo paano magluto ng chicken Shanghai. Ayan po ang mga rekado niya. Hiniwa ko na agad. Lagyan ko ng bell pepper, celery, carrots, sibuyas, bawang, cheese. Ayan, lagyan ko ng itlog, raisin. Ayan po, pasas, parang ganun po siya. Ayan, tingnan niyo po. Pag-aalu-haluin ko po lahat yan para ma-mix natin ng mabuti. Ayan po, ilalagay po natin ang una ang carrots, celery, bell pepper. Ayan po, aluhin natin siya ng aluhin. Ayan po, oh. Maya-maya po ay ilalagay ko na po yung kanyang mga sahog. Pag-alu-aluhin ko lang po siya. Unahin ko pong ilalagay yung carrots, celery, and bell pepper. Ayan po, oh. Yan, nilalagay ko po, sinisimot ko po kasi sayang yung matitira sa lalagyan. Ayan. Ayan, halu-haluin lang po natin hanggang mamix ng mabuti ang mga rekado sa chicken. Ayan po. Ayan. Ilalagay ko ang next ang sibuyas. Ayan po, ilalagay ko rin uli ang mga carrots, celery and bell pepper, bawang. Ayan, para masarap siyang tingnan, lagyan natin siya ng bawang. Ayan. Ayan po, sinisimot ko. Sayang po yung mga matitira sa plato. Ayan. Habang tinatanggal ko po, ayan, mimix ko siya. Ayan, mix lang po na mix. Hanggang maghalo-halo po, magsama-sama po yung mga rekado para malasa ang ating Shanghai. Ayan po siya, oh. Ayan, aluhin po natin siya ng mabuti hanggang matakpan yung chicken. Ayan po, halo-halo lang po. Lalagyan ko na siya ng cheese. Ayan, Eden cheese po yan. Ayan, linagay ko na po. Bahala po kayo kung nasa sa inyo po yung kung gaano karami ang ilalagay nyo. Kasi po ang cheese ay medyo maalat siya. Kasi po ay maglalagay din po ako mamaya ng konting asin. Ayan, lalagyan ko po siya ng asin mamaya-maya. Ayan, aluhin lang natin ng mabuti ang ating Shanghai. Ayan, para ma-mix po siya ng mabuti. Ayan, maglalagay na po ako ng konting asin. Ayan po, lalagyan na natin siya ng konting asin. Ayan po, oh. Ayan. Ayan po. Tapos po, aaluhin natin pagkatapos natin siya lagyan uli ng asin. Para po Malasa siya. Lagyan natin siya ng itlog. Ayan, maglalagay na po ako ng tatlong pirasong itlog. Ayan po, ilalagay ko po yung tatlong itlog. Depende po sa inyo ang magkano kung gusto nyo karaming itlog. Para mas malasa, depende sa inyo po. Ako po, tatlo ang nilagay ko sa kalahating kilong chicken breast po. Ayan po, oh. Ayan po. Ayan. Ayan po, oh. Haluin po ng haluin para magsama-sama at mag, ano po yung sangkap ng ating Shanghai. Ayan. Haluin mabuti. Ayan po, hinahalo ko siya ng mabuti para ano niya po, maano po yung kanyang rekado. Tapos lalagyan ko po ng pasas uli. Ayan, lalagyan. Depende po sa inyo, meron po kasing may ayaw sa pasas. Ako po, pandagdag lasa po yung pasas para sa akin. Ayan, ilalagay ko po. Ayan, haluin ko po siya ng mahalo. Ayan, hinalo ko po siya ng hinalo para magka-mix po yung mga rekado. Ayan, yan po. Papabayaan ko muna po siya. Then, hayaan ko muna po siya bago ko ibabalot. Ayan po, oh. Ayan. Ang ating, tapos ng ating Shanghai. Ayan. Magsasample na po ako. Paano po tayo magbalot. Ayan po. Ayan po. Nagbabalot na po ako, guys. Ayan. Depende po sa laki ng yung ano, medyo maliit po yung aking pambalot. Kaya po maliit lang po. Depende po sa inyo gaano kalaki ang inyong ibabalot. Ayan, guys. Oh. Ayan, guys, so tignan nyo, ayan. Malapit ko nang matapos ang aking sinampol na babalutin na Shanghai. Sana, guys, may natutuhan kayo sa aking paggagawa ng lumpiang Shanghai. Ingat kayo lagi. Bye!